Naku po. Tignan ko lang tong likod mo, ha? Baka sa'yo nagmana yung anak mo. Straight body. Ah, medyo may curve konti. Nangangalay din to, no? Konti.
Opo.
Konti, no? Okay.
Sa ano sa edad, sa may
Mamaya na! Wala akong dala.
ituro mo yan.
Mamaya.
Yung pala ilan sa stiff neck.
Oh, ito yung Tsaka yan, pansinin niyo po. Oh. Straight body ka, Brad.
Ayan.
Ito mababa.
Oo nga din.
Ibig sabihin may problema po dito sa likod yan. Curve siya konti. So ito yung mababa niya. Sige, Brad.
Saka kaya laging nangangalay, nag-stiff neck.
Oo, yan. Yung sa ano mo.
Minsan sir, pag nakaganyan ako, tapos pag binaba ko na yung ulo ko, yan na.
Oo. Sakit.
Nagka-cramps ito.
Ah, okay.
Hindi na ako, dahan-dahan yan yuko.
Sige, sige. Ikaw pala yung ano eh.
Ayaw mo. Relax ka lang.
Ayaw-ayaw. Sige lang, relax.
Nang nagsisimple kasi maliit ka lang.
Natatakot eh.
Natatakot kasi. Relax mo lang, lambot lang yan.
Relax.
Sama ka lang sa akin.
Wala, sagot lang po.
Sige lang, basta. Yan, relax lang, sama ka lang sa akin. Yan.
Relax, relax.
Tapos ito, relax mo lang itong balikat.
Magdadalawang.
Okay, ganun lang naman, oh. Ano ba yung masakit ba yun? Di ba? Hindi naman masakit.
Relax.
Oh, relax.
Relax, relax. Relax mo yan. Relax.
Okay, oh, relax mo lang to.
Relax, relax, relax.
Yun, oh, di ba? Oo.
Oo.
Parang si Kobe yun nakita ko ah.
<laughs>
Mag-relax ka, hindi makatulog ka, hindi ka nakarelax.
Oh.
Parang ganyan.
Yun!
Yung parang ano lang, wala kang ano.
Oo. Oh, sige lang. Patay-patay lang yan. Relax.
Relax lang.
Okay, wait lang. Okay. Tingnan lang konti.
Para mas maganda yung pag ano.
Okay. Ganun lang yun, oh. Di ba?
Wow.
Okay, relax. Yun! Oh, di ba? Nagugulat. <laughs>
Ikaw dito.
Sige lang, basta relax ka lang. Okay. <laughs>
Masarap pero <laughs> eh, napano na ako.
Nakakagulat eh, no?
Nagulat ako. Ang dami, ang dami tumutunog.
<laughs> Ang daming lagotok.
Relax ka lang.
Sige lang, sige lang.
Oo nga po.
Relax. Hiramin ko to.
Kasi,
Oh, relax ka lang. Okay, sige lang.
kung pwede na ako, bakit hindi?
Relax ka lang. Inhale ka lang.
Wala akong pwede eh.
<sighs> Tapos yung katulad kanina. Okay,
Wala.
parang lupay-pay lang. Yan, ganyan, yan. Sige lang. Inhale ulit. Okay. Isa pa. Okay. Sige lang. Kapit ka lang dito. <laughs> Nasobrahan, nasobrahan. Nasobrahan naman. <laughs>
Wala na siyang
Sabi daw kasi lupay-pay, relax eh. Yan. Wala na tuloy. Sige, yoko mo konti. Yan.
Relax lang.
Relax lang ulit. Okay. Inhale ka lang ulit. Exhale. Yun, di ba? Parang,
Wow!
Alam mo lang
wow, napawaw na siya. <laughs> Oh. <laughs>
ayaw niya po kasi nagpapahilot kahit yung simpleng hilot.
Oo.
Ang dami tumunog.
Dami ito ba?
Hindi, ito kasi ito, mapapansin nyo yan. Oh. Sige, relax mo ulit. O yan, straight body. Straight body pa. Yung balikat niya, medyo umangat ng konti. Konti pa lang, di ba? Oo. Ayan oh. Oh.
Kinakabahan po siya kasi kahit maghilutin Yung likod niya masakit. Ayaw niya yan.
Hindi, masakit talaga yung ano niyan. Yung likod mo ngalay kasi.
Pag sabi ko hilutin kita, sabi niya, huwag na, ayaw ko.
Oo. Ngalay kasi.
Kaya hindi sanay sa hilot.
Sige lang, Brad. Basta pag papadapain kita, tapos tuwing didiinan ko siya bago ko diinan, para pag ganun, pag diin, medyo masakit yun, pero marirelax ka. Ha? Masakit lang sa una. Ganun naman talaga, di ba? Masakit lang sa una.
Sa umpisa masakit.
Oo. <laughs> Sabi niya, atras ka konti.
Parang bata lang.
Yan, yan, yan. So, shoot mo dyan yung baba.
Narinig kasi sinasabi, relax.
Yan. Okay. Bagsak mo lang yung kamay. Yan, relax.
Mag-iinhale ko siya.
Tapos, tuturuan ko lang siya pa. Pag di, hawak ko nito, pag inhale ka, inhale, tapos ubusin mo yung hangin, exhale. Isa pa. Inhale, ubusin mo yung hangin, exhale. Yan. Oh, di ba? Masarap yun, pero masakit. Alam ko yun. <laughs> Isa pa. Inhale ulit. Exhale. Diretso mo lang ubusin yung hangin. Yan. Okay, sige lang. Nagpigil ka ulit. Diretso. Wag mo pigilan, wag mo pigilan. Ubusin mo lang hangin. Ubusin mo lang. Okay, yan. O, di ba? Isa pa. Yan yung iniinda mong sakit eh. Yung mga lagutok na yan, parang bumabalik siya sa pwesto niya. Isa pa. Exhale. Dahan-dahan lang natin to. Okay, isa pa. Exhale ulit. Yun, o, di ba?
Maayos pa yan, bata ka pa. 40 ka pa na.
Oo nga, 40 pa lang. Sa amin yan. Ako nga, naayos pa eh. 48?
<laughs>
<laughs> Isa pa.
Relax lang
Exhale, yan. Sige lang, dahan-dahan lang. Sige lang. Ito yung masakit sa'yo, no? Yung part na to.
Okay ka lang?
Mm-mm.
Baka naman sa ano yung ilalim ng butas.
<laughs> Ah, sige lang, sige lang.
Kailangan lang.
Hinga, pwede huminga, pwede huminga. Whew!
Huh!
<laughs> Ah, sige, pabagsak yung kamay, bagsak yung kamay. Isa pa.
Kaya yung mga sa mga hilot-hilot.
Inhale ulit. Ah, sige lang, relax. Okay, isa pa. Diretso mo lang, ubusin mo yung hangin. Okay, wag ka lang kukontra. Sige lang, diretso lang. Okay, isa pa. Exhale. Okay, isa pa. Isa pa. Okay, isa pa. Okay. Kamay muna, ha. Tataas ko lang to, ha. Okay. Oh, relax.
Yung problema niya. Pares kami.
Sige lang. Okay, sige lang. Sige lang. Relax.
Relax.
Medyo masakit lang konti ito.
Pati yung sikmura mo, huwag mo patigasin.
Yan. Oh, sige lang.
Ha? Relax ka lang, bro.
Sige lang. Medyo masakit na ang likod nito kasi iniinda niya mo. Hindi nagpapahilot eh. Ibig sabihin, matagal nang ipon to.
Hindi ko nagpapahilot yan. Kahit simpleng hilot, ayaw niya.
Okay, sige lang.
Ayaw niya maggalaw siya. <laughs> Ngayon.
Ngayon, nabugbog ka. <laughs> Joke lang.
Kala mo, ha?
<laughs> Gumanti tuloy sila ate. <laughs>
Be, okay ka lang?
<laughs>
Oo.
Sige lang. Masakit ito konti?
Ito po.
Ah, sige lang. Baba mo ulit. Taas natin ulit.
Kaya, kahit yung sarili.
Ayun nga pala, sir, ito pala masakit.
Saan? Kamay?
Ito nangalay ito eh.
Ah, sige lang. Hayaan mo lang siya. Mamaya yan, pag nakahiga ka naman. Yan naman ang anuhin natin. Ah, basta relax ulit.
Bantahin.
Oh. <laughs> Inhale lang.
Palalain yan ngayon.
Exhale.
Relax. I-relax mo yung tummy. Dapat malambot siya.
Okay, isa pa. Oo. Sige lang.
Kasi pag...
Exhale. Okay, sige lang.
Uy, grabe grabe grabe.
Okay.
Nagutok yun.
May bukol man siya dun eh.
Isa pa.
Pag nakakapa ako, ayaw niya naman.
Yun! Sarap nun. Masakit-sakit lang na masarap-sarap, di ba?
Oh.
Sige lang.
<laughs>
<laughs> Isa pa, sige lang.
Pag hindi talaga,
Masakit kasi ito eh.
Dami
Oo.
Grabe yun.
sarap.
Rinig na rinig yung malagukok talaga yung likod.
Sumasagad lang siya, sumasagad.
Malala pala likod mo ba?
Sige lang.
Mas malakas yung lagutok sa kanya, daddy.
Ha?
Balik-balik na lang kasi.
Hindi, ito. Pansinin niyo po ito. Mas mataas din ng konti ito.
Pag ganito,
Ayan.
tulungan mo yung sarili mong mag-relax.
Sige lang, relax lang ulit. Basta inhale lang ulit.
Kung syempre sabi ko sa'yo, hindi na komportable.
Inhale. Exhale. Yan, relax lang. Ubusin mo lang yung hangin, huwag mo pigilan. Isa pa.
Ito, sir.
Sige.
Oo, ang ganda.
Ubusin mo yung hangin. Yan. Okay, isa pa. Ubusin mo lang hangin. Sige lang. Okay, sad lang.
Hindi kaya mabalik.
Huwag mo pipigilan. Relax lang, relax. Okay.
Hindi na
Relax. Dahan-dahan lang. Ubusin mo lang yung hangin. Basta diretso mo lang siya para mas... Okay.
Dibdib mo may magalaki.
Sige lang.
Baliktad na yan sa ngayon.
<laughs> Isa pa. Isa pa. Sa taas ang problema nito eh. Kasi ito, stress na stress ito.
Ito talaga, oh. Bukol, iba pala yung dito niya, oh.
Stress na stress ito. Oh. Ito makapal ng konti. Ayan. Stress na stress tong likod.
Yan ang parang katawan mo, Brad.
Parang ganun siya, oh. Di ba?
Umuba ka na pala.
Kasi nasanay siya na ano, pag nagtatrabaho, laging
Yun.
Ang laki na.
Uba.
Pag gumagawa, ganun siya. Sige, inhale ulit. Relax mo lang. Ubusin mo yung hangin. Okay, isa pa. Okay.
Grabe, oh.
Tagilid ko tong ano mo ha.
Yan na, ayoko yan, ayoko yan.
Hindi, tagilid lang to. Ganyan lang.
Tagilid na, sir. Tagilid lang.
Ganyan lang yan. Ganyan lang.
Sige lang,
Oh. Relax mo
Wait
ano lang.
lang.
lang, sir. Wait lang, sir.
Magsabi ka lang kung masakit.
Sige lang, relax ko lang.
Magsabi ka
Paghihiwalayin ko lang yung ulo tsaka yung katawan.
Ah.
Joke lang.
Relax lang ah.
Balik lang ulit.
Ganyan lang. Okay, sige lang. Yan, ganyan lang.
Dandahan lang na yan.
Relax, relax.
O, di ba?
Relax.
Kala mo ayaw, wala namang nangyari. Oh, in-stretch ko lang. <laughs>
Ayaw niyo po talaga yung routine, Brad. Kaya, ginanyan din kasi kuya sa siya. Para nakarelax yung
Yung litid kasi ito dito. Yan.
Ganda ng
Para,
Relax.
pakiramdam ko ngayon.
oo.
Yung unat lang.
Oo.
Hindi. Ang sarap na pakiramdam ko.
Stretch ko lang siya.
Relax ka lang, huwag kang magpunta.
Ano?
Araw yan pagkatapos.
Pero pwede na naman tayo uminom mamaya. Ah, sorry, sorry.
<laughs> Sige lang.
Okay, kabila naman tayo. Dahan-dahan lang. Sige lang yan. Basta relax. Bagsak mo lang ulit to. Relax lang. Okay, sige lang. Ito yung masakit konti, no?
Oh.
Sige lang. Paghiwalay lang natin. Dapat pala pag pumupunta ako sa inyo, nagpapaganito ka na noon pa, eh, no? <laughs>
Masakit ba?
Na-stretch lang.
Ha?
Kanina, grabe sa dito pa.
Hirap ka na.
Hindi, maano to, parang na, yung mga litid kasi sa likod na to. Sige sir, straight mo lang to konti. Yan. Pinawisan, pinawisan.
Maganda nga eh. Pwede ba sir uminom naman ano?
Okay. Bawal muna. 8 hours lang.
Ay, ito.
Relax lang sir ah. Ito hindi naman nagbabasketball eh, no?
Wala akong.
Oh, oh.
Walang mapuputol dito. Okay.
<laughs> Sir, huwag mo putulin.
Bago pa lang puputulin.
<laughs>
<laughs> Hindi, tatanggalin lang yan, tapos ibabalik din ulit.
Ibabalik naman eh. Relax ka lang. Oo.
Okay. Sige lang.
Oh.
Relax lang, te.
Relax Eh, sakit sa balakang mo,
Sarap. Sarap na yun ang
Oh, ito,
matanggal yan, Brad.
pakiramdam niya.
oh.
Ako kanina pagtapos sa likod ko, sarap na ng pakiramdam ko. Yung pa ako parang hindi ko na naramdaman ng gusto.
<laughs>
Sabi niya pa sa may upper part ng lower back.
Okay na yan. Lahat na, pati balakang kasama. Kasi ito paa, balakang kasama yan dyan.
Hindi ko
Hindi ko naman hinihilot yung balakang, yung paa lang. <laughs> Sige lang. Yan na. Pwede ka na mamaya mag-split.
Nanipa. <laughs>
<laughs> Okay. Sakto lang to sa'yo kasi
Hindi na percent kasi iba yung
Stress masyado yung trabaho
oo.
katawan mo kay kuya.
niya.
Malaki din si kuya. Ikaw.
Yun ang sabi ko, di ba? Meron ka rin palang tapilok na matatagal na, no?
Oh.
Oo, yan na yun.
Upo ka na pinito. <laughs>
<laughs>
Upo ka na lang.
Hindi ba, ang hirap magsalita ito, sir.
Sabi niya, nakasagad ang dibdib ko eh.
Parang nakain mo na, bro. Joke na naman.
Nakakala may ano ba ito? May bakal.
Kain-kawi ka na dyan.
Sa noo, sa noo.
Opo, sir. Tsaka sa may pisngi ito,
Oo.
Ah, masakit?
maliit-liit na ano ako.
Iayos mo, iayos
Hindi, dito, dito, dito. Sa pisngi yan, nakabara.
Lagyan mo ng ano, may tuwalya ka dyan, te.
Sige lang. Okay na rin to, patapos na.
Ano? Pahiga na.
Oo, pahiga na. Pero dudurugin muna natin yung ano niya. Yung balakang.
Sarap na, brad, ah.
Sige lang, relax mo lang.
Ay, relax mo. Papatay-patay lang ba? Yan.
Ganda ng banding ni, ano, Brad, ah.
Okay. Patay-patayan lang pag ganyan. Oo. Mamaya buhay-buhayan na.
Pag hinahawakan na ni sir, nagapatigas na ako. Eh, patay-patayin ko yung katawan ko.
<laughs>
Hindi, ah.
Ano ba ako eh?
Patay-patay na, patay.
Ay, may kabak.
<laughs> Pero masarap daw. Yung ito niya, nagbagsak naman, bumagsak na Brad.
Bumaba na yan. Bumaba na yan.
Yung pala kailangan mo, eh, parang tutukin lang yun eh.
Yan. Pero kulang pa yan.
Oh.
Ito muna tayo.
Parang susunod.
<laughs> Hindi, mas maganda yung isa lang to.
Suwa na yan.
Relax, relax mo lang ha. Okay, isa pa. Relax. Yan.
Pinututukan nila.
Isa pa.
Parang yung lagutok mo, Brad.
Yun!
10 taon nang dapat pinalagutok.
Sige lang.
Kanya na yan, Brad.
Tumutunog pa rin.
Sige lang. Okay. Unat ko lang konti. Diyan lang. Okay na yan. Ganyan lang. Medyo side pa.
Ito, nasama natin sa chance mo, parang may nakita na siya.
Ay, may atraso sa kanya.
Pwede niyo yan panoorin sa ano.
Kaya ano?
Ibalik niya na lang. Hindi naman
Sabi mo hanapin niya sa YouTube.
Napapanood ko na.
<laughs> Ayun, yun, yun.
Kaya lang po takot siya. Ano lang po kasi yung
<laughs>
Hindi matakot. Eh,
na balda, pinabitinan ng trainer niya. Malakas ang bata, eh, maganda ang katawan, biglang nagka-problema.
Sige lang, relax lang ulit. Yan. Ayun! Talaga. Isa pa. Okay, sige lang. Okay.
wala, no?
Ano mo kasi ito yung
Yun! Sige lang.
Daming mga pala ito. Maraming balda si Brad.
Ayun, nakita ko lang sa kanya.
Pero kung hinihimas-himas, Brad, payag yung ginaganon-ganon?
Okay lang po yung ganyan. May ganun-ganun sa likod.
<laughs> Basta sexy yung gagawa, no? Patay ka nga mamaya.
Tayo dito.
<laughs>
Nagkamamatay sa ganyan, no? Pag-uwi.
Patay ka mamaya pag-uwi. <laughs>
Kaya pinabugbog ko na nga ngayon.
Pero mamaya, maano na lang tayo. <laughs>
Sige, Brad, higa ka naman, higa. Yan. Yan, ayaw na niya humiga.
Ayoko na mag-ias.
Sarap pa talaga.
Sige. Higaan mo lang. Tihaya, tihaya.
Kaya nga.
Kaya, wait lang.
Pinaghiwa-hiwalay nyo na lahat.
<laughs> Tapos higa-higa pa, no?
Pero iniinga mo, okay lang.
Po.
Ay, mga alwan yan dyan.
Parang ako na yung maglalakad ng tricycle ah.
Sige, tihaya. Ah.
Kaya?
Sige. Yan, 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 yan.
Sabi mo pati tihaya, nalimutan ko.
Nalimutan mo na yung higa. Yung higa pala sa'yo, tagilid, ha? <laughs> Sige lang, relax.
Sarap, di ba?
Okay.
Ay, gusto rin.
Parang nawala yung mga buto ko, Brad.
<laughs> Magaan na sa likod.
Hindi, pero magaan sa katawan.
Opo.
Oh, magaan sa likod yan. After niya.
Oh! Oh! <laughs>
<laughs> Ni-wrestling pala, patay doon. Sige lang, bagsak mo lang. Okay.
Aw.
<laughs> Sabi niya, yun, masarap. Na masakit.
Aw.
Hindi ka nasingot ng tatay mo, ha? Ngayon.
Sir lang nagpingot sa akin. <laughs> Oh, lakas, nagutok.
Hindi ka nabingot. Lambot lang ulit. Yan.
Ay, masakit yung sa
Sa kabila. Yan.
Yun ang ngalay mo yung paglagay ko ng kisame.
Ba't yan?
Ah.
Akala ko, iba, hindi ka, <laughs> magkikisame ka rin pala.
Sa kwarto
Ah, sa
Trabaho
lang mga
kwarto.
nga ako kasi.
bata, mga anak nila.
Sarili niya kasama eh.
Lambot lang konti. Okay, testing natin. Wala namang masakit dito sa ano, no?
Kaya nangalay na siya mag-Facebook. Ayaw pa ipatrabaho, di ba?
Okay. <laughs>
Sarap yan.
Sabi ko, ipatrabaho, ayaw siya lang daw eh.
Bagsak mo lang balikat.
Dito lang, sir.
Yan, ganyan lang. Ako nandiyan sa may tenga lang. Inhale ka lang. Exhale. Parang naglagutukan ba?
Oo.
Bago ko pa pindutin, nauna na siya eh, no? Ito medyo ano natin ha. Oh, relax lang.
Hello, ma. Ay, ma, ako to. Dito pa kami nagpapasko.
Ito mapatapos na.
Sige, din mahapon. Kami nila ate mamaya pagtapos dito, hilot.
Yan.
Ay, hindi ma. Antayin niyo si Chant, mga 4.
Lambot, siko.
Ano yung Brad, maano?
Bakit ma?
Nangalay? Nangalay?
Oo. Yun ah, tinamaan ni sir. Oh!
Konti pa, relax. Yan. Okay, sige pa. Ihiwalay ko lang ulit ha. Paghiwalay natin.
Ano ko lang? May glue stick ko dyan.
<laughs> Yun!
Oh!
Okay, sige lang.
Sige po, ma.
Okay, konti na lang.
Sige, ma.
Oh! Ito nga, yung sumasakit, no?
Walang masakit, mahal?
Opo. Ito, sir.
Sige.
Ano, sa tita mo, mag-isang ito, masakit na pala yan?
Oh, sige lang, relax. Malambot ha. Medyo putol to ha. Isa pa. Okay. Relax. Okay. Isa pa.
Makulit.
Matagal mo nang dinala yan dito,
Malambot ulit.
Magtiis siya kahit may nararamdaman siya.
Brad.
Sige.
Tagal na. Si sir, sabi niya yung doon pa nagapayos ako ng cellphone. Subukan mo ako. Sabi niya, sir, saka na.
<laughs> Yun pala. Yun pala.
Ngayon na po tatakas naman sana.
<laughs> Tatakas na naman sana.
Tatakas sana ako eh.
Hindi nakatakas, napilitan tuloy.
Maganda nga napipilitan dito eh.
Malambutan mo lang ang balikat.
Relax mahal.
Inhale ka lang ulit. Exhale, tapos relax na to.
Relax po, relax, relax.
Yun!
Oh!
<laughs>
Wow!
Hindi niya malaman kung <laughs> i-relax yung sarili niya.
Pero ayos na? Ayos na, Brad?
Mm.
Ha? Ano? Lutok
Lumuwag-luwag, no?
Lumuwag, lumuwag.
ba o wala na?
Lumuwag siya, lumuwag yan.
Ha?
Lumuwag. May konti, sir, pero siguro dahil, opo.
Lumuwag na, no?
Parang sa akin, din yung tuhod ko may konti pa rin, pero
Grabe yung magat yan dyan. Ay, ano, grabe tunog niyo kanina dyan.
Ito.
Oh, relax mo lang to. Ito kasama to sa balakang ha, relax mo lang. Kasi hindi naman balakang hihilutin natin ha. Grabe ah.
Parang hindi ako nakaramdam ng kakaiba na.
Oh, relax lang. Tuhod mo lang, relax. Parang lupaypay lang. Yung wala ka ng kalaban-laban. Pwede ka ng pagsamantalahan.
ay na, pantay ka na, Brad.
Pwede ka ng pagsamantalahan. Oh, relax. Yan. Sakto yan.
Sige, bigay mo.
Yan na, Brad. Yan na, yan kanina.
Ah.
Parang baklasan.
Ano? Oh.
Eh, bigyan mo na lahat.
Relax. Tuhod, relax.
Parang lumaban.
Oh, konti pa. <laughs> Kasi pag lumaban ka, kakapitan ka namin.
Lalaban ko eh.
<laughs>
Apat kami Ano mo lang, pausok ka lang.
Okay.
Parang ikaw kanina mahuhulog na, wala kang pakialam.
Ah, bala na dyan, sabi ko. <laughs>
Basta, sige, relax mo lang to. Yan, yan, wag mo. Yan, sakto yan.
Yan.
Oo.
Konti pa, konti pa.
Pati yung butas.
Ayun.
Yan. Okay, diretso lang.
Sarap, oh. Yan, buto yan.
Siguro sir, yung sa may balakang ko, matamaan mo na rin, di ba?
Dala na yan.
Oo, kasama na lahat yan.
Kasama yun sa pamilya.
Subukan mo yung ganyan. Tapos taas mo yung balakang mo. Sige, taas mo. May sakit? Wala. Meron pa.
Wala.
Oh,
Wala na. Kanina masakit?
May konti, Brad. Pag bira pa lang ni sir sa likod ko kanina, na ano na.
ramdaman mo na. Hindi, yung sa likod. Ramdam na yun.
Oo, dugtong na kasi yan.
Yung sa likod. Oh. Sa spine kasi yan siya eh.
Di ba may nasuntok ako ni Mike? Napitik niya ako dito sa balakang ko.
Sa balakang ko, yun yung start. Hirapan ko.
Tapos, yun na.
Biro lang nararamdaman.
Yun na sir yung ano, yung time.
Ah, parang ginanon lang.
Opo.
Kunyari. Oh, parang joke-joke lang. Tapos,
Joke lang.
Balik ko yun, mga ano na,
masakit pala.
Hindi mapatay ka lang ba?
Lambot ulit.
18 years. Mga 18 years na.
Wow. Matigas to, Brad. Ah. Lambutan mo pa. Medyo kakaiba to, Brad. Pagkakaiba, kakaiba rin yung gagawin ko, ha?
Ah.
Joke lang. <laughs> Ganito lang naman.
Hindi ako nakala, tatakbo eh. <laughs> Bangon eh.
Yan. Sige lang, bagsak mo lang siya. Kapit lang ako dito, ha?
Relax lang.
Yun! Naramdaman mo yun?
Relax lang.
Yung lumagotok?
Hindi naman yan, hindi na gusto.
No?
Meron.
Oo.
Ano
O, sige, babalik ko na ulit. Hihilahin ko na ulit. <laughs> Oh.
Parang hindi pa nga na ano,
Lambot, lambot.
Yan.
Pakiramdaman mo.
Sa likod pa lang kanina, kuha niyo.
Isa pa. Tuhod, relax. Yun! Meron na, di ba? Oh.
naramdaman na daw kami sa likod.
Oh.
Oh, katawan.
Kanina walang ganyan eh.
Kalas-kalas na ikaw. Dagdag ka.
Nakalak kasi yun dito mo kanina. Oh.
Mga dagdag ka Ay, halos maghapon pong nakaupo sa trabaho.
Masakit na.
Ay!
<laughs>
<laughs>
Gaga ito!
Iyan ko na, di ba? Masakit, di ba?
Ah.
Aray.
Wait lang, hilahin kita konti.
Sarap ka na yung nakalugod sa iyo yan.
Okay na yan, ganyan.
Nagagawa.
Relax mo lang. Relax, relax. Oh, konti pa. Relax mo ulit. Lambot lang to. Yan, isa pa. Oh, relax lang, ha. May nagsabi nga eh, parang wala naman ako nakitang hilot dyan sa ginagawa mo. Puro hila-hila.
Ito na, ano kasi yung buto niya.
<laughs> Oh, opo.
Kung may nakaipit na ugat, maririnig.
Hindi, try nilang nila.
Kasi kung naipit siya sa gitna, pag ganun yan, pagbalik, lalabas na.
Mas maganda i-try nila para maramdaman talaga nila na kung bakit gano'n.
Oh, lalabas na siya. Lalabas na siya. Yun kasi.
Akala nila yung tuhod, wala ano, yung pala pati tuhod dala.
Straight na lang to, Brad.
Tuhod niya ba kanina? Yung tuhod niya nakalakad sa ano, uncle.
Yung dito, di ba?
Kaya lahat.
Kaya paghila ko sa'yo noong una, parang sumasama lang siya.
Mm.
Yun. Kaya nung ginanon ko, tok! Yun yung nung lagot ko niya. Sige, Brad, angat ka.
Sarap ng pakiramdam niyan.
Dito sa may una na isa.
Parang wala na akong ano ah.
Ha?
Parang ang gaan ah.
<laughs> Yung dinadala mong matagal na.
Ang gaan.
Oh, di ba? Tagilid ka naman, harap ka sa akin. Yan. Okay. Tapos lapit ka dito konti. Hindi, yan, yan. Yung, pero yung katawan mo dyan, parang yan. Okay na yan dyan. Para, yan! Tapos lagay mo lang yan dyan. Tapos hihilahin lang kita konti. Yan. So, relax. Lambot-lambot yan. Kapit lang dyan. So, ang gagawin ko sa'yo, parang iti-twist-twist ko lang to.
Relax lang, friend. Ayaw mo lang, hindi yan matuluyan.
Relax. Huwag mo patigasin. Yan.
Wait lang po.
Yan.
Eh. Ah, yan.
Basta relax. Hinga ka lang. Tapos, parang lupay-pay na. Yan.
Ah,
Sige. Inhale lang. Isa pa.
sarap. Hindi, masarap.
Yun. Isa pa.
Malaban.
Isa pa. Sige lang, relax.
Ayaw mo lang.
Konti pa. Last. Okay, isa pa.
Hindi mo, may coach ka pa.
Haba mo diretso. Huwag mo pigilan, diretso mo lang. Yun, isa pa. Okay. Sige lang. Gitna ulit. Yan. <laughs>
Parang himatayin ka naman.
Sarap.
Sige, kabila.
Pero kamay niya, wala nang ano niya.
Wala na to. Enjoy na to. Lapit, hindi, lapit mo to konti. Ito, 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 ito. Yan. Ito pa. Ito, ito, ito. Yan, okay na. Straight yung paa sa ilalim. Okay.
Hindi ba masama, sir, pag ano, taon-taon na nalaglag pala nito?
Hindi po, kahit every 3 months, okay lang.
Ah, every 3 months talaga ang ano.
Opo. Parang maintenance lang siya.
Oo.
Kasi relaxing din. Parang bonus lang sa sarili. <laughs> Oh, relax lang ulit.
Ito?
Yun, isa pa. Grabe putukan, sir. Isa pa. Isa pa. Oh, wag mo pigilan, relax pa. Okay, isa pa. Okay. Straight lang ulit.
Pinatupakan.
<laughs> Palit tayo sa ng una, manipis ulit.
Kaya siguro minsan doon nagkakaroon kuba, nagakuba-kuba ka, no?
Hindi ka mo, nagasakit yung ulo. Tapos di ba din pag nag-ano na siya, tingin gano'n, nakaganon.
Ah, so sama na yung katawan.
Yung ulo ko, kung saan yung ano, sama na, sama-sama na.
Sige, bagsak mo lang, sir. Oh, relax lang, ha. Yan.
May ugat na kasi, ano.
Okay lang.
Opo.
So, ang gagawin ko, parang stretch ko. Parang ginawa ko kanina yung ginaganon ko yung liig mo. So, gaganon ko. Hawakan ko rin to. Pero relax mo lang, sir.
Tanggalin yung ulo, tapos babalik lang rin.
Tapos, bibilang lang ako ng 5 seconds. Stretch ko lang to. Relax mo lang siya. Inhale ka lang.
Yan ang...
Exhale. 2, 3, 4. Isa pa. Exhale. 2, 3. Yun!
<laughs> Ay! Kailangan yung ulo mo, sa
Sarap, di ba?
Puta, ang dami.
labas na.
Ang daming tumunog.
Parang gumano, no?
Hanggang dito.
Oo.
Hanggang dyan.
Hanggang balakang. Sige, taas na ito. Para stretch, sir. Ayan. Hinga ka lang. Hinga. Relax. Hinga lang. Kamusta yung paghinga? Okay lang?
Okay naman po.
<laughs>
Parang siya pala sa tubig.
Yung katawan mong, pakiramdam mo ngayon sa katawan mo. Sa likod, sa
Latag, sir.
parang maluwang.
Parang ang ano niya. Ang gaan.
<laughs>
Saan yung buto ko? Parang ganun.
Na,
Na-loose talaga.
Oo, na-loose po yan siya.
Lalo siya. Tapos,
So, ang ginagawa kasi lahat ng joints, so mula dito, dito, di ba? So, talagang, kung may mga nakatulad doon sa kanya, may nakabara kanina. Talagang tok! Grabe, di ba yun sa ankle niya? Yung sa'yo naman, yung sa likod mo, medyo, tignan mo, upo ka, sige. Tignan natin ulit yung balikat mo. O, relax mo lang siya. Straight body ka. Straight body. Yan. O, yan. Sige. O, yan, oh. Hindi na siya simbaba na parang nakaganon kanina. Oo, laylay masyado.
Hindi naman sakit, Brad.
wala lang.
Kailangan talaga iunat yun.
Tumutunog pa.
Tignan ko yung likod mo ulit konti. Straight body mo siya ulit. Yan. Mas okay na siya. Kaysa kanina. <laughs> Dapat pala na-picture natin yung likod niya kanina.
Yung bago mag-start yan.
Oo.
Nakaumbok eh.
Hindi yung ganun, nakaganon siya.
Oo.
Oo. Straight, tingin ka lang taas. Yan, oh, yung balikat niyo.
Yung mata mo, Brad, ang hindi na nag-straight.
<laughs> Okay na rin ba?
Napapansin mo? Parang may takot siya.
Oo, pansin na pansin namin.
Kanina, bago ka
Parang
Oo, kasi talaga yan siya.
nagsimula.
<laughs>
Pag may masakit, kahit kung tilot, wag, wag, ayoko. Ayaw niya talaga.
Yung nakaraan talaga pag sa kapilya, nakaganon. Siyempre mataas yung ano. Pag yuko mo na yun, dandahan na yan.
Ah, hindi mo may diretso.
Opo sir, tigas ito bigla.
Yun dapat yung ginagawa, yung mga ganun pa, masarap yun siya.
Promise.
Masakit lang, pero yun.
Yung kanina, yung hinila to.
Sa favorite mo na ngayon siya, no?
Akin na 9 ko.
Tapos,
<laughs>
Para pag doon sa burger na
hindi lang.
Baka sumama lang mo. Baka mangyari, yun, parang tinik siya, no? Sinasama yung ulo, yung tinik sa <laughs> Oo.
yung pinakahuli ko.
Oo. Hindi, lahat yan dito kasi yung buong spine mo yan.
Spine.
Yun. Yun sa ano.
Nag-enjoy na siya tuloy kanina.
Natakas na.
Ako ba? Hindi, basta ka na lang. <laughs> May naghihintay na eh. <laughs> Pero okay, Brad, okay.
Opo.
<laughs>
Nanataka na wala yung masyado din eh. Siguro sir, may ano lang, may konting sakit dahil opo.
Oo. Sa carpal mo yan siya dito. Oo.
Ito yung tumunog kanina eh.
Oo.
Paano po sa ikaw patrabaho ang kaysa may pintura ay siya lang?
Yan, ano yun, ganun talaga yun, mga ano, gustong magtipid lang talaga ng konti, di ba?
Opo sir.
Oo, kasi pangkain na yun eh. Oo.
Pangkain ko, pang ano ko na yun.
Oo.
<laughs> Ano ka gusto mo talaga?
<coughs> Okay. Tara, tara.
Okay. Sige sir, sige sir.
Biyahe, biyahe, biyahe.
Mami, sir.
Oo.
Thank you rin.
Diskarte.